Ano ka ba? Tumayo ka nga dyan. Joed, alam mo, umupo tayo. Halika, tayo. Upo ka, upo ka. Nakakahiya, oh. Ang dami-daming tao.
Millie, alam ko naman na matagal na na pinaparamdam ko sa'yo na gusto kita. Alam ko naiintindihan mo naman ako. Pero Millie, gusto ko sana maging opisyal muna ang lahat. Bago sana ako umalis.
Ha? Saan ka ba pupunta?
Inalok ako ng mataas na ranggo sa probinsya, sa Alamora. Pero ayoko sanang tanggapin yun eh. Kasi ayoko malayo sa'yo. Kaya, Millie, gusto ko sana malaman yung nararamdaman mo para sa akin. May pag-asa ba ako sa puso mo? Pwede ba maging tayo?
Joed, sorry ah. Sorry talaga. Pero kasi si Anton, nandito pa rin siya sa puso ko.
Matagal nang wala si Anton, Millie. Patay na siya. Deserve mo at ng anak mo ng bagong buhay. Ng buong pamilya.
Hindi ko kasi... Yun lang ba yung dahilan? Kasi sa tingin ko baka meron pang ibang mas babagay pa sa'yo at mas...
Millie, ikaw ang gusto ko.
Joed, sorry talaga ha, pero kasi hindi ako handa. Glenn,
Hmm?
may balita ka ba kay Joed?
Bakit? Wala na ba kayo communication mula nung binasted mo siya?
Umiwas na kasi siya simula nun eh.
Well, hindi natin masisisi ang tao, di ba? Umasa siya eh. Actually, pati ako nga eh. Akala ko endgame na. Tapos ano? Nga, nga, nga. Obvious naman na importante yung tao sa'yo. Obvious din na namimiss mo siya ngayon. Pero bakit hindi mo maset free ang sarili mo? Nakakulong ka pa rin sa alaala ni Anton.
Mahal ko pa din si Anton.
Pero wala na siya. Millie, deserve mo na merong magmamahal sa'yo ng buong puso. At tapos ito si Joed na willing na willing na ibigay yun sa'yo.
Hindi ko kasi alam kung kaya ko bang palitan si Anton dito sa puso ko.
No one is asking you to do that, Millie. Walang makakapalit kay Anton sa puso mo or sa buhay mo.
Anton is part of your past. He's not part of your present nor your future. Pero hindi magbabago yung samahan niyo dahil meron kayong anak. At kahit si Joed, hindi naman niya hinihinging palitan si Anton eh. He just wants to love you. At sana isang araw, mabalik mo rin yung pagmamahal na yun sa paraang alam mo.
Pangako, hanggang sa dulo tayo.